Ang ginagawa ni Senator Nancy from the start, nililito tayong lahat eh. Alam niya namang walang mangyayari dyan sa ethics case eh. Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Hindi ka pwedeng biglang hindi ka member, bigla kang manggugulo doon. Nagsasalita pa chairman, gusto mong mauna ka, pinagbigyan ka na. Tapos magwo-walk out ka in that manner. Even si Senator Miriam, hindi ganun mag-walk out. 'Di ba? Meron siyang pasubali sa chairman o whatever. Pero anong mangyayari kung kakasuhan ko rin siya sa ethics, 'di ba? Although that's always an option, papasok ako doon sa ginugulo lang niya. Balik tayo at balik tayo sa issue. Bakit 661, 663 million sa landscaping alone? 'Di ba? Bakit mahigit 2 billion sa broadcast at saka sa IT at security? So, wala pa kaming tinuturo dito. So, hindi ko talaga alam bakit ganyan siya mag-react, no? So, if she wants a mahinahon na usapan, so Senator Nancy, you're welcome sa next hearing. If you want time to speak, you want 30 minutes, you want 45 minutes, sabihin mo. Pero sumunod tayo sa rules and order. Pero yung guguluhin mo yung hearing, eh, I won't take that sitting down. 'Di ba? I won't take that sitting down. Part of me regrets what happened. Part of me regrets na parang pareho tayong senador, hindi ba natin pwedeng ayusin to, di ba? Nakita nyo ba the next day, pati yung sinabi kong Senado to, hindi to palengke, pati yun ginawang issue. But may nakita ka na bang palengke na 24 na nakabarong ang nagbebenta, na bago magsalita yung sa palengke, isa-isa magsasabi ng, "Mr. Chairman, pwede ba ako magsalita? Ang aming galunggong, ganito na ang presyo." Ang palengke, kaya nga masarap puntahan, sabay-sabay nagsasalita, pare-pareho binibenta, yung iba-iba, may mga suki ka, kaya nga ganun yung palengke, eh, di ba? Pero pati yung gustong gawin issue, bakit? Di ba? Gusto niya gawing issue yon kasi gusto nga niya mawala ang focus natin, which is magkano ba talaga yung building, kailan ito matatapos, at tama ba yung paggastos natin ng pera dyan.